Kakain na kami, Commander. Ayun yung ulam namin. Tilapia lang talaga na prito. Whew, wala talaga iba, ito yung breakfast namin, mga kawander. Let's eat, guys. Sumanta. Hindi ko pala napindot eh. Makain tayo. Na guys, kanina ko lang napindot ang aking live, guys. Nakalimutan man.
Saan?
Tapos na lang kami kumain, guys. Ngayon ko lang napindot yung live ko. <laughs> Ang iksi lang tuloy. <laughs> Ay, kapait na kapalaran. Tapos na kami kumain, guys. Natira pang malaking plata. Ang laki nito, guys. So, sobra pa sa mukha ko. Wala, guys. Hindi ko nasilip. Kalimutan kong pindutin. Pero off lang, maiksi lang to, guys. Pero actually, hindi pa naman ako tapos kumain. Pero halos patapos na. Oh. Ito, guys, oh. Ito natin. Naubos na. Kung di natumba yung <laughs> cellphone, hindi rin maayos eh. Ng pating. Tilapia ba ito? Ubos na. Kalimutan kong pindutin, guys. Message naman si Karen sa akin. Para nakaano daw yung internet nila, naka-schedule. Sabi ko, nasa modem yun, Ma'am, si ano yung settings, nakalagay dyan schedule. Schedule yung ano nyo. Hindi. Dapat 24 hours.
Oo, hindi man pinapakalaman, di ba?
Kung sa atin, schedule ko yan, lahat yan, schedule yan. Yung kanila settings yun. Sabi ko, busog na busog, ito Process Commander. Thank you very much sa pagwa-watch sa aking live. Pero ito, maiksi lang talaga itong live ko kasi biglang hindi napindot. Kala namin, guys, okay na yung live ko. Nasa ano, patapos na kami. Saka naman nalaman na hindi pala okay. Natumba kasi yung cellphone. Kaya inayos ko na inayos ko. Hindi naka-play. My God. Thank you for watching sa inyong lahat, guys. Maraming salamat. Ako ay tapos ng kumain. So, ang kasunod dito, guys, ay maghuhugas na ako ng plato. Ayan, guys. Sausawan, guys. Naubos. Thank you very much, guys. Happy Wednesday. Guys, routine ko na to, guys, eh. After namin kumain, washing naman ng plato. Ganyan lang, guys, kasimple. Plato, guys.
Ito yung sinasabi nilang package deal. Gusto ko kasi guys malinis lahat yun. At saka, kawawa naman yung mga bata maghugas ng kinainan eh. Yung mga bata kasi guys, kanya-kanyang task din yan. May mga kanya-kanyang ginagawa. Yung isa, trabaho. Yung babae rin, trabaho. Dalawa. Yung isa naman, nag-email. Kawawa naman. Pagising, hindi agad makapag-email kasi may gagawin pa. Diba, ayos lang. Thank you very much guys sa inyong lahat. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay sa aking live. At ay para ako na schedule. Ay, hindi pala live sa video. Thank you very much all of you guys. Maraming salamat sa inyong suporta at pag-watch. Tapos na rin ako naghugas ng plato guys. Ayan. Tapos na rin ang aking problema. Guys. Tapos na tayo guys. Ayan guys, okay pag ano nga tayo. Bye guys, thank you very much for watching. Salamat.